For today's video, idol, ug karon, idol, naa ko, idol, sa akong lugar, idol, sa bukid. Ug mao idol akong lugar, idol. Gandang view, idol. O, shout out sa inyo, mga idol. Sa tanan nga mga followers ko sa YouTube channel, shout out sa inyo, mga idol. Shout out ko ni Idol Boy Tapang. Shout out ko ni Idol Pitmaster. Shout out ko ni Idol Alejandro Coratza the Master. O, sa tanan ng mga followers ko sa YouTube channel, shout out sa inyo, mga idol. O, shout out ko ni Boy Ungas. Shout out ko ni Idol Boy Bagsik. Shout out sa inyo, mga idol. Muna kong lugar diri, idol. Oh, gandang view, idol. So, nara din, idol, sa Kulipapa, idol. Hinubaan, Negros Occidental. Kulipapa, Hinubaan, Negros Occidental. Idol. So panoorin yung video ko, idol. Ang gandang view, idol. Ayun, idol. Oh, ay pangas, idol, oh. Nindot kay view, idol. Oh, shout out sa inyo, mga idol. Kita mo na, idol. O karon, idol, naa ko, idol, sa akong suba, idol. Muna dire, idol, akong suba dire, idol. Oh. Nindot kay ni diri liguan, idol. Oh, bago ra ko nakahumagligo, idol, oh. Basa pa kong buhok, idol. Na Kita mo na, idol.
Sana all.
Ga buslog lang ang tubig, idol. Gandang view, idol, ang suba, idol. Damo ni ding kuan, idol. Bais. Oh. Thank you so much sa inyo, mga idol. Sa nanonood kong video. Thank you. Thank you, mga idol.